Ito ang totoo tungkol sa paglusob ni Maine Mendoza kay Kathryn Bernardo sa Canada dahil kay Alden Richards. Napapabalita ngayon at issue sa social media ang umano'y paglusob daw ni Maine Mendoza kay Kathryn Bernardo sa Canada. Hindi naman malinaw kung bakit sinasabi ito ng isang nakakita sa AlDub Nation sa Canada. Tila umano ay nandun daw si Maine Mendoza para lamang bisitahin si Alden Richards. Ngunit nang nagpang-abot daw si Maine Mendoza at Kathryn Bernardo ay pinagsabihan ito na huwag masyado maging clingy kay Alden Richards dahil nga naman ay magkatrabaho lamang ito at malayo sa kanya. Paglilinaw pa nito, tama lang naman ang ginawa ni Maine Mendoza dahil nga naman ay hindi niya alam ang nangyayari dito, lalong-lalo na at nasa Canada sila. Ngunit bali-balita rin naman kasi na naroon si Maine Mendoza. Kaya bakit gagawin iyon ni Maine Mendoza kung magkasama naman sila? Marami ang valid points ang sinasabi ng buong AlDub Nation. Siguro nga ay sa mismong trabaho ito nangyari dahil hindi naman pwede na makita si Maine Mendoza sa araw ng shooting. Ngunit gayon paman, kung totoo man ito o hindi ay maganda na rin na ginawa ito ni Maine Mendoza dahil nang sa ganon ay walang maging problema sa ginagawa nilang pelikula at dapat ay laging walang problema si Maine Mendoza pagdating sa mga ginagawa ni Alden Richards dahil ito ay labas na sa kanyang personal na buhay. Ayon kay Miguel California, masaya naman si Maine Mendoza sa ginagawa ni Alden Richards, ngunit dapat ay alamin din nila ang mga nakapaligid kay Alden Richards na umayos-ayos dahil ganyan din naman ang ginagawa ni Maine Mendoza sa lahat ng mga nakakatrabaho niya. Kaya dapat ay sundin nila ang anumang kagustuhan ni Alden Richards at Maine Mendoza dahil hindi naman ito basta-basta trabaho lang sa Pilipinas. Ito ay malayo at iba ang mangyayari dito. Usap-usapan na rin kasi ang iba't ibang artista na nade-develop sa ibang bansa at pagtapos, pagdating ng Pilipinas ay mababalitaan na lamang na nagkaroon ng relasyon or aamin kung kailan sila nagkatuluyan at ang sinasabi nila ay ang pagpunta nila sa ibang bansa katulad ng mga Amerika.
Iba't iba pa. Marami na rin kasing ganyan ang napapabalita. Kaya tama lang na ungkatin ni Maine Mendoza kung totoo man yan ang pinagagawa ng kanilang produksyon kay Alden Richards dahil alam naman natin si Alden Richards ay napakabait at sumusunod lamang sa mga instruction ng produksyon at direktor. Ayon kay Jojo Lastimoso, dapat si Kathryn ay hindi na inaasahan ang pagmamahal ni Alden Richards dahil nga si Alden ay na kay Maine Mendoza na. Alam naman natin na magkaibigan si Kathryn Bernardo at Maine Mendoza, kaya hindi dapat ito inaahas. Yan talaga ang dapat gawin ng magkakaibigan, di ba? Tama nga yung sinabi mo, Jojo Lastimoso. Sa palagay ko ay alam naman ni Kathryn Bernardo ang lahat ng mga ikinikilos niya, lalong-lalo na pagdating kay Alden Richards dahil alam naman nito at nasaksihan nila ang pagmamahal na ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards kahit pa ito sa publiko. Kaya malabo na payagan ni Maine Mendoza si Kathryn Bernardo na mapalapit ng personal kay Alden Richards. Kilala naman natin si Maine Mendoza na isang matalinong tao at bukas sa lahat kung sino man ang makakapartner ni Alden Richards sa kanyang mga proyekto. Sinabi na yan dati ni Maine Mendoza at sinuportahan pa ang kanilang movie na Hello Love Goodbye. Kung matatandaan nyo nga ay talagang kinongrats pa ni Maine Mendoza si Alden Richards at Kathryn Bernardo sa ginawa nilang pelikula. Ngunit, ang kaibahan lang nito ngayon ay wala ng boyfriend si Kathryn Bernardo at simula pa lang ng paghihiwalay ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo ay napakalaki ng ugong na ginawa ni Alden Richards at Kathryn Bernardo na tila may relasyon ito. Hindi ba talagang ganyan din ang mararanasan ni Maine Mendoza pagdating sa publiko na may hinala na na may gusto si Kathryn Bernardo kay Alden Richards? Kaya tama rin ang ginagawa ni Maine Mendoza na ganito. Kahit pa man alam natin na loyal si Alden Richards kay Maine Mendoza, ay ang makagawa lang ng pagkakamali si Alden Richards dito ay isa na ito na sampal kay Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo, pag nalalasing si Alden Richards ay wala na siyang kontrol sa kanyang mga paligid. Kitang-kita ng buong AlDub Nation yan, kahit wala pa siyang feeling sa babae. Kung ang babae naman ang lumalapit sa kanya ay walang magagawa si Alden Richards. Unang-una nating nakita ito nang malasing siya kasama si Andrea Torres na tila napakasweet ng dalawa at talagang naghihipuan pa.
At ang pangalan naman dito ay ang pagdating kay Herlene Budol. Kung matatandaan nyo na nasa katinuan si Alden Richards, nung humalik sa kanya si Herlene Budol ay tila iniiwasan niya ito at parang may sakit na ayaw niyang mapalapit. Ngunit netong nakaraan lang, nang nakainom na si Alden Richards ay pinaunlakan niya ito na mahalikan ni Herlene Budol. Diyan mo talaga malalaman na walang kontrol si Alden Richards pag ito ay nalalasing. Kaya talagang maganda ay nakatutok si Maine Mendoza dito dahil hindi alam ni Maine Mendoza kung ano ang magagawa ni Alden Richards pag ito ay lasing. Ang kagandahan lang dito ay hindi makukuha si Alden Richards at ang feelings niya dahil ito lamang ay wala sa katinuan. Ngunit masakit din sa babae na pinaglalaruan ang kanyang nobyo or asawa pag wala ito sa katinuan. Kaya dapat maganda ay bantayan si Alden Richards nang sa gayon ay hindi ito mauwi sa pag-aaway na matindi kahit pa alam natin napakamaintindihin ni Maine Mendoza. Pagdating kay Alden Richards ay dapat open na ang lahat dahil kahit kailanman ay hindi masisira ang kanilang pag-iibigan.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Crazy. Now you need some time before you can call me baby. Before you let me in, yeah, before you let me in. I just need a taste.